Me?
Pili ka.
Ah, pumili ka.
Ah, sige.
Pili ka. Ito, oh.
Basahin mo muna.
Pili ka. Yung pinili niya malaki. O, buksan mo.
Bawal tumingin.
<laughs>
Bawal tumingin.
Uy, pakita mo dito.
Mamaya na.
Ay.
Pakita mo.
Oh my goodness.
<laughs>
Wow! Ang laki! Ang laki pera!
Anuhin mo kung kano yan.
Oh my goodness!
Pakita nga.
Pakita na.
1,000! 1,000!
Patingin.
Patingin. 1,000.
Buklatin mo.
<laughs> 1,000 buang.
Uy, 1,000 ka dyan. Hindi yan 1,000. Bilangin mo.
Ano to?
Bilangin mo.
1, 2.
<laughs> Ah, ito. O, bilangin. Pili ka dyan, ha. Ang maliit ang laman, malaki ang laman yan. Pag malaki ang lagayan, maliit yan. O, saan ang sayo dyan?
Pakita mo dito.
Kita mo.
Oh my God!
Tingnan mo, ilan yan?
1.
Buklatin mo. O, ilan na yon?
1, 2, 3, 4. 4 na yan eh. Ay, hindi, 3 pa lang yan. 1, 2, 3.
Oh, dahil isa na lang to, kailangan mo sumayaw muna.
Ha?
Kailangan mo sumayaw para makuha mo to. Sumayaw ka muna.
Hindi ko alam kung ano.
Ayusin mo, kahit anong sayaw mo kanina.
Yung ice cream yummy?
Oh, sige.
Okay.
Ayusin mo.
Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good.
Oh, dahil good ka, oh. Oh, buksan mo kung ilan yan.
Tape, tape pa.
Siyempre,
Kanino yan galing?
may pangalan yan.
Ano to? Ano pangalan?
Op, dandahan.
Ah.
Ito na naman.
Mufasa is one of the central characters in The Lion
<laughs>
<laughs>
King, a popular Disney animated film released in 1994.
O, bilangin mo, ilan na?
He is the father of Simba, the
Bilangin mo, bilangin mo, hawakan mo.
4!
protagonist, and the king of the Pride Lands at the start of the film.
Hawakan mo, ayusin mo.
Mufasa's story is one of leadership, responsibility, and
Isa-isa. Oh.
1, 2, 3, 4.
sacrifice. Below is a detailed explanation of his role, character arc, and significance in the
<laughs>
Sabi mo, mamala yung utang mo sa akin.
Mufasa's character and leadership.
Yung utang mo sa akin.
Ha?
Mufasa is portrayed as a wise,
Utang mo sa akin.
Ah, may utang pa pala ako sa'yo.
strong, and benevolent leader.
Oh my God.
He is the ruler of the Pride Lands, a vast savanna in the African wilderness where
<laughs> May utang. May utang pa pala ako.
Tanongin mo kung magkano ang utang ko.
lions live in a delicate ecosystem.
Magkano ba yung utang ko sa'yo pala, Maika?
As king, Mufasa is deeply committed to
100.
Ha?
maintaining balance and ensuring the well-being of all the
1K!
Patay na.
animals.
<laughs>
He values the circle of life, a philosophy that represents the interconnectedness of all creatures, and he is careful to respect the balance of nature.
1K palang utang ko kay Maika. Ay, maghahanap ako.
Mufasa is shown to be a loving father to Simba, his young
Nang?
May pera pa ba?
son, and a responsible king who cares for his people. He teaches Simba valuable lessons about life and leadership, including the importance of courage, responsibility, and understanding the role of
Ah, ilan to? Ilan to?
2?
kingship. One of his most iconic moments in the movie
To?
Patay ka to daw.
is when he teaches Simba about the circle of life,
2,000 na utang mo.
To?
explaining that the life cycle of the kingdom depends on respect for all creatures.
One lang.
1!
2.
Ah. Tingnan mo.
Mufasa's relationship with Simba.
Wala na ha.
Naaga!
Binayaran ko na ha.
Mufasa's bond with Simba is one of the core
Binayaran ko na ha.
Oh my goodness!
emotional elements of the film.
O, ilan yan? Pakita mo, ilan yan?
He acts as a guiding figure, encouraging Simba to
Pakita mo, bukay mo, laki mo.
1,
grow and to than just ruler.
Yaman Jamaica.
3, 4, 5.
However, the relationship is not Simba,
Wow!
Wow! Ano sabihin mo? Sana all.
young and adventurous, often yearns for more freedom and does not fully appreciate the weight of his father's responsibilities.
Sana all! Thank you!